Hello everyone! Good morning! Ayan, for today's video ay magbabanlaw na tayo dito sa poso. Ayan, nakakagana magbanlaw pagka uh, libre lang yung tubig kasi un, maaano mo yung unlimited banlaw na hindi mo iniisip yung bayarin sa tubig. Ayan. Kung taga-probinsya ka, makaka-relate ka dito. Ayan, nakakamiss lang. Pero dati doon sa amin is uh, balon. Ayan, balon yung pinag-aanuhan namin, tsaka sapa. Dito naman sa lugar ng asawa ko is poso. Ang ibang term na tawag is bomba. Ayan. Kusot-kusot. And anlaw. Mas mabilis magbanlaw sa mga sapa. Yan. Tapos mong isabon, aanuhan mo lang sa sapa, isang anlawan lang. Yan. Tas clear na yung tubig. Wala nang bula-bula. O, diba? Tapos sa ano, ilog. Yun, maganda magbanlaw sa ilog. Mabilis. Isang sawsawan lang, okay na. Ayun. O, diba? Ang bilis lang ng pagbabanlaw. Ang tubig. Doon kasi sa bahay namin is ang mahal ng tubig. Kaya hindi ka pwedeng magmadamihang banlaw. Ayan, hindi mo pa siya, hindi mo pa siya, hindi mo siya mapaklarong tubig. Ayan. O, diba? Saan ka dyan? Ayan, nakapagbanlaw ka na, nakapag-exercise ka pa. <laughs> Double purpose. Aha, siya. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Bye!